Hindi, makabulasot ka mo dira. O sige, takas ko of dinot.
Ano ba?
Hala! Makabulasot ka mo sa kahon eh.
Para na.
Gani. Nakaka-relax tumambay dito sa kahon ng palayan. Yes. Hindi man amin tong palayan na to pero sobrang nakaka-relax. Yan. Ang lawak ano? Sobrang lawak. At ang tataba pa ng mga palayan. Ayan oh. Yes. Nakaka-relax kasi halos kulay green yung makikita mo. Palayan. At sa unahan mga puno ng niyog. Iba't ibang mga puno. O, diba? Habang nakaupo ka dito, ang relax ng pakiramdam mo. Ang dami mong maiisip. O, diba? At kung tingnan mo yung mga palayan hanggang dulo, halos walang gap. Yes. Pero kung yan ay iikutin mo at lalapitan mo ang bawat sulok ng mga palayan na ito, ay mayroon po yung gap sa totoo lang na kung tawagin ay kahon. Yan. Yes. Klaruhin natin ha. Ito kahon. Yan. Yan. Kung magsasaka ka po o kaya taga-bukid ka, ang taniman ng palayan po ay hindi po yan diretso, sa totoo lang. Per kahon po yan, yan. Pero, pagka lumalago na yung mga palayan, ayan, kagaya nito. Kasi, hindi ko lang kasi talaga kabisado tong pagtatanim ng palay eh. Ang ganitong palay, hindi ko po alam ito kung ilang linggo pa bago mamumunga. Ayan. See? Then, ito yung kahon. Sa amin dati, tinataniman pa namin yan ng sitaw ang bawat kahon. O kaya pula na kangkong. Pero dito sa kanila hindi na. Ayan. Ayan. O, diba? Kung napapansin ninyo, ang tataba talaga ng palayan. Ang tataba na at saka hindi eh. Makakakita tayo dito ng mga golden shells. Ayan o. Golden shells.
Yan o, kumakagat sa puno ng palay. Ayan po, klaro nyo ba? Gumagalaw eh. Ayan o. Gumagalaw yan. Yan. Marami. Alam nyo ba itong mga golden shells dati, kinakain namin to. Ayan o. Ayan po, nakikita ninyo. Gumagapang yung golden shells. Ayun po sa loob, ang dami oh. O, diba? Tatwag ka dito sa golden shells. Ayan kanina. Magkadikit kaya yan silang dalawa. Yan. Pero nung nagsasalita ako at lumapit ako sa kanila, aba, naghiwalay, nahiya pa. Kayo naman oh. Hello po, golden shells. Ewan ko dito sa lugar nila kung kinakain to. Kasi naalala ko talaga noon, nangunguha kami niyan para iulam. Yan. Ayan oh, kung napapansin ninyo sa area na to ay maliliit pa yung golden shells. Maliliit pa. Yan. At tingnan nyo po, ang dami ng mga itlog ng golden shells sa puno ng palay oh. Nakikita nyo po ba? Hmm. Hmm. Diba? Hmm. Kasi medyo malalim yung tubig dito eh. Diba? Mm-hmm. Ayokong bumaba. Kasi walang permiso sa may-ari na bababa ako sa palayan nila. O diba? Na, nakikibideo lang ako dito kasi nagagandahan ako eh. Oh. Mamumulot sana ako ng <laughs> golden shells. Baka magagalit yung may-ari. Ah, diba? Mag-video na lang tayo. <laughs> Asan na yung mga itlog ng golden shells dito? Hmm. Teka lang. Hanap tayo ng mas malapit-lapit na itlog ng golden shells. Mm-hmm. Ito medyo klaro. Ang dami nila oh. Diba? Basta sa amin, yung kulay pink na yan na nakadikit sa puno ng palay ay itlog daw po yan ng golden shells. Sige nga po, sa inyo, ano kayang tawag dyan? Eh, tingnan natin. Gusto ko sanang makakakita ng malaking golden shells. Hindi nga ako makababa. Diba, pag bumaba ako dito, nakakahiya. <laughs> Ha, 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 ha. Ito dito, maraming golden shells. Ayan o. Ayan.
Ayan oh. Diba? Nakikita po ba ninyo? Daming golden shells. Da- diba? Ang dami. Ayun, gumagalaw sila. Lalaki na yung iba eh. Ayun oh. Mm-hmm. Yan. Hindi ako kilala ng aso kaya ang lakas ng kahol niya. Yes. Yung tipong nakikigala ka lang at nakivideo ka ng palayan ng tao. O, di ba? Bongga. Mm.
Sapa.
Hindi pag-ihulog sa sapa. Hala! Hmm. Hindi pag-ihulog sa sapa.
Dagat, pamalugan.
Ay!
Bala ka dyan!
Ihatod na na dito. Dali dere! Dali dere! Dali dere! <laughs> Hello po. My name is Mars Apsay T V.
Sun.
Ikaw naman. Ako si
Ako si Panot.
Ranot.
Panot.
<laughs> Ikaw si
Putot.
Ikaw si
Putot. Anot.
<laughs>
Si Anot.
Halak ka.
Halaka.
Ano gani pangalan mo?
Putot. Si Pramod.
Kay sino na diri pala yan aw?
Kay Tio, kay Uncle Jesus. Hindi, kay Dudoy ni. Kay Isos. Ano kay Dudoy niyo? Oh, tuwa ko kay Isos. Kay Dudoy. Ano si Mama? Ah, Simba. Dili. Dudoy dito diyo.
Simba? Gaano ka mo?
Tidak. No. No, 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 no.
Ay, sus, Ginoo ko. Hoy! <laughs>
<laughs>